Hello! Magandang araw po. Magandang araw ng Lunes, ang 9 ng Disyembre. Ilang araw na lang, simbang gabi na. Magbago na kayo, mga taga-gobyerno. Ano na ang nangyayari dito sa mga taga-gobyernong to, no? Alam nyo, mga taga-gobyerno, alam mo ikaw, tropang Duterte, mga senadores, kongresistang Duterte, Vice Presidenteng Duterte, Mr. President Bongbong Marcos, mga senadores, mga kongresista, no? Kayo, alam nyo na kayo'y inupo ng taong bayan para maglingkod, para magtrabaho, hindi para magsiraan, hindi para magpagalingan, hindi para magpaganda ng mga papel ng bawat isa, hindi para manira ng bawat isa sa inyo. Wala na kayong ginawa. Naka-microphone pa kayo kapag kayo'y nagsisigaw ng kasiraan ng mga katulad nyo. Kayo'y mga naturingang politiko. Kayo'y mga naturingan kuno ng mga disenteng tao. Mga may pangalan. Pero anong ginagawa nyo? Kayo mismo, binababoy nyo ang Pilipinas. Kayo mismo, sinisira nyo ang gobyerno. Kayo mismo, sinisira nyo ang mga pangalan nyo. Kailangan bang manira ng kapwa politiko? Ha? Pulong Duterte? Kailangan bang manira ng kapwa kongresista? Kailangan bang manira ng kapwa senador? Kailangan ba ng taga-kongreso ay manira ng mga kapwa niya politiko na nasa Senado? Ano nangyayari sa inyo, Baste? Ano nangyayari sa inyo, Polong? Anong nangyayari sa inyo, Sara? Bakit ang lahi ng Duterte, pati yung mga kakampi nyo, kinakalaban nyo ba? Ito ba'y isang palabas lang? Na kunwari ay pinagagalitan nyo o kinakalaban nyo o kinakastigo nyo ang mga kaalyado nyo? Para ano? Para magkunwaring kakampi ng bayan? Pero pag lumabas na naman bilang senador, eh, kayo-kayo na naman? Huwag na kami gaguhin. Huwag na kami lansihin. Huwag na huwag nyo na itanim sa kukote ng taong bayan na kayo kuno ay magkakalaban, na ang bawat isa sa inyo ay may mga bahong ibinubulgar dahil lahat naman kayo mabaho ang pangalan, mabaho ang trabaho sa gobyerno.
Wala na kayong inatupag. Hindi nyo nakikita. Lubog na lubog na ang mamamayang Pilipino sa kahirapan. Paskong Pasko. Hindi alam kung ano ang gagawin. Matuto kayong lumabas. Uriratin nyo. Mamasyal kayo sa mga establishment kung anong maririnig nyo sa mga gwardya. Hindi nila nararamdaman ang Pasko. Hindi nila nararamdaman na may gobyerno pa. Nagkakanya-kanya ng langoy ang mamamayang Pilipino sa sobrang hirap ng buhay. Ikaw, Mr. Bongbong Marcos, pinagkakatiwalaan ka ng tao, lubusin mo na. Paglingkuran mo na ng maayos, huwag ka na makisawsaw sa mga kaguluhan, bagkus gampanan mo ang pagiging presidente mo. At lahat, lahat ng nararapat na maibigay mo ngayong Pasko sa mamamayang Pilipino ay ipagkaloob mo. Huwag mong pagdamutan. Ha? Kayo ay inupo dyan para maglingkod, para may makita ang mamamayang Pilipino na improvement, development sa bansang Pilipinas. Pero walang nakikita. Walang nakikita. Wala na kayo nababanggit tungkol sa mga investor. Wala na kayo nababanggit sa mga pagmahal at pagmura ng bilihin. Wala na kayo nababanggit. Puro na lang awayan, puro na lang kahayupan, kamalasan, lahat ng kabwisitan sa buhay ng bansang Pilipinas ay ginagawa ninyo. Wala na ba kayong katahimikan sa buhay nyo? Kung wala na kayong katahimikan sa buhay nyo, magsilayas kayo dyan sa upuan. Maraming kayong pwedeng maging kapalit. Pwede rin mga sundalo na lang, military na lang ang humawak ng gobyerno kumpara sa inyo na napakagugulo. Mga wala kayong kwenta, sa totoo lang. Wala kayong kwenta. No? Mamimigay kayo ngayon lang kasi mag-e-eleksyon. Mamimigay kayo kasi napatapat lang na Pasko. Putang ina, bigay nyo araw-araw ang nararapat nyo ibigay sa bayan. Ha? Hindi lang pinansyal, hindi lang trabaho, hindi lang pagkain. Pagmamahal, ibigay nyo sa taong bayan. Hindi yung puro kayo gulo, puro kayo pasikat. Mga live, live, live pa kayo sa paninira nyo sa mga kasama nyong politiko. Mga tanga din naman kayo, no? Sino ba sinisira nyo? Yung buong bahay ng gobyerno, sinisira nyo. Hindi yung mga pagkatao ng mga kapwa nyo politiko. Siraan kayo, siraan ngayon kasi mag-eleksyon. Palakas kayo ng palakas sa mga tao, mga putang ina, wala naman kayong nagagawa.
No? Nakakagigil na kayo. No? Ang gagaling nyo. No? May mga pamura-mura pa kayo sa mga kapwa nyo politiko. Kung iisipin, walang sa inyo kahit isa na matino. Nagpapagaling lang kayo sa mga tao. Pagalingan lang kayo. Pampaganda lang ng mga pangalan nyo, ang mga ginagawa nyo. Pero para sa bayan, wala kayo, wala kayo. Wala kayong nagagawa. Pasko, New Year, buong taon, wala kayo nagawa. Puro kayong bangayan, puro kayo kamalasan, puro kabusitan sa buhay ng mga mamamayang Pilipino ang ginagawa ninyo. Magsilayas kayo lahat sa gobyerno. Hindi namin kailangan ng mga katulad nyo na napakagugulo. No? Ikaw, Pulong Duterte, nagagalit ka kay Bong Go? Wala kami pakialam. Tao mo yan. Bakit hindi yan ang pagpapatayin nyo? Kung sino yung mga kontra sa inyo dyan, ng mga kasama mo, yan ang pagpapatayin nyo. Total, mga mamamatay tao naman kayo eh. No? At wala na kayo sisirain. Pare-pareho kayong sira. Pare-pareho kayong walang kwenta. Mga tanga, mga bobo, mga mangmang ang boboto pa sa inyo. Yung mga mag-uupo sa mga katulad ninyo, mga tanga yan, mga bobo yan, mga mangmang yan. No? Tuwan-tuwa kayo? Dahil may mga troll na sumisigaw pa ng Duterte. Kanina lang umaga eh. May nakasagutan ako eh. Sinisisi ang lahat kay Bongbong Marcos. Wala daw nagawa si Bongbong Marcos. Sino ka ako may nagawa? Buti pa raw noon si Duterte. Natakot ang mga tao. Natuwa ka kako na natakot ang tao kay Duterte? Natuwa ka na kahit karapatan mo sa sarili mo, hindi mo magawa, hindi ka makakilos dahil takot ka kay Duterte? Napakatanga mo, sabi ko. Personal yan, harapan yan. Sabi ko, pare-pareho lang silang walang nagawa sa bayan at sa buhay mo. Huwag ka nakakaumasa sa kanila. Pinaka the best. Ang boto mo, ibigay mo na lang sa mas alam mong mas marunong kaysa dyan sa lintik na pinupuri mo. Pero ang kasiraan ay malaki pa sa kanya, sa pagkatao niya. No? Ang daming tanga, ang daming mangmang. Hindi nyo naiisip na kahit anong sira gawin ninyo sa kapwa nyo politiko, pare-pareho na kayo sa paningin naming lahat. Kaming mga mamamayang Pilipino na naghihintay at naghahanap ng mabubuting politiko na maiuupo sa gobyerno. Lahat kayo dyan. Mula 2016 hanggang ngayon, lahat kayo dyan, lahat kayo. Mga hunghang, mga walang nagawa. Puro kagaguhan, puro awayan, puro patayan, puro nakawan, puro lustayan ng pondo. Ang ina, wala talaga kayo nagawa. Wala talaga.
Kaya kayo mga Duterte, manahimik kayo. Kung kayo'y magsisitakbo, galingan nyo na lang sa kampanya, wag na kayo manira ng kapwa nyo politiko. Dahil yung sinisiraan nyo, sinisira din kayo. Siraan na lang kayo ng siraan, siraan na lang kayo ng siraan, pagandahan na lang kayo. Hindi kayo tumulad sa ibang politiko, tahimik lang. Kung sino pa yung tahimik, siya pa yung maraming naintindihan na tama. Kayo na pagkaiingay ninyo, kakarindi na kayo. No? Di ba naririndi sa sarili nyo? Buong mundo, bidang-bida kayo. Saan kayo bida? Bida kayo sa mga kagaguhan ninyo. Bida kayo sa kawalanghian nyo. Bida kayo sa pagmamagaling nyo, pero hindi kayo magaling. Bida kayo, no? Sa paninira nyo, sa mga kasama nyo dyan sa gobyerno, pero pare-pareho lang kayo. Mga hudas na to. Wala na kayong nagawang mabuti sa buhay ng tao, no? Dapat inaatupag nyo ngayon, ano? Alam nyo, ha? Paalalahanan ko kayo, mga hudas kayong nasa gobyerno. Alam nyo, kung ako sa inyo, total magpapasko. Maglibot kayo sa mga nasasakupan nyo. Alamin nyo, tanawin nyo ang sitwasyon ng mamamayang Pilipino. Kumustahin nyo sila. Total naman kanya-kanya kayong distrito eh. Kayong mga kongresista, kanya-kanya kayong distrito. Kayong mga senador, may mga kanya-kanya rin kayo nasasakupan. Bakit kaya sa halip na kayo'y humarap sa microphone, humarap sa mga camera, sa halip na kayo ay manira ng manira ng kapwa nyo politiko, alam nyo, pinaka-the best nyo gawin? Puntahan nyo ang bawat distrito ninyo. Silipin nyo ang mga tahanan ng mga Pilipino. Alamin nyo kung sila'y may pang Noche Buena ngayong Pasko. Alamin ninyo kung sino ang walang trabaho. Alamin ninyo kung anong kinabubuhay nila. Alamin nyo kung ilan silang kumakain sa araw-araw. Alamin nyo kung sino may sakit. Yan ang pinaka-the best nyong gawin. Saka nyo pagkalooban ng regalong hindi nila makakalimutan. Kung merong may sakit, ipagamot nyo. Kung merong walang makain, punuin nyo ang kusina ng pagkain. Kasino lang ang 50 mil na ibibigay ninyo sa bawat mahirap na walang makain. Kumpara sa pinasusweldo sa inyo ng taong bayan. Pinasusweldo na kayo ng tama, sobra-sobra, higit-higit pa. Pero ang ina, nagagawa nyo pang nakawan.
Makonsensya kayo. Dahil kaya kayo nandyan sa gobyerno ng Pilipinas na to para maglingkod, hindi para magmagalingan sa sarili. Kaya kayo pinapasweldo namin. Mahiya naman kayo sa amin. Mahiya kayo. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Wala na kayong kahihiyan. Kung hindi kayo nahihiya sa ibang nasyon, mahiya man lang kayo sa kapwa Pilipino na may mga utak, nag-aral, disente, tahimik sa buhay, na naguguluhan ng dahil sa inyong mga kahayupan. Wala kayong katanda-tanda, wala kayong kaisip-isip. Nagsiupo kayo dyan, katangahan ang alam nyo. Nagsiupo kayo sa gobyerno, ang inihahasik nyo, puro kababuyan, nakawan, patayan, kahayupan, kasinungalingan, kagaguhan, kayabangan. Mga siga kayong lahat. Alam nyo, pinaka-the best nyong gawin. Total, mga siga kayo eh. No? Mga siga rin lang naman kayo eh. Patayin nyo ang bawat kalaban nyo para kulong din kayo. At nang tahimik na kami. Kapag patay na yung kalaban mo, kulong ka na. Pareho naman nanahimik. Pagkayayabang nyo, yan, ganyan lang naman kayo sa mga pwesto nyo, sa mga kinatatayuan nyo. Bunganga lang pinapairal nyo. Di ba? Galing nyo eh, no? Akala nyo lahat ng tao naniniwala sa inyong mga kaplastikan, sa inyong mga kayabangan. Pagkayayabang nyo, lalaki ng yabang nyo sa katawan ninyo, mga leche kayo. Kakagigil na kayo. Ha? Matuto kayo. Pumwesto kayo sa dapat nyo pwestuhan. Kung kayo ay nasa gobyerno, opisyalis ng gobyerno, kailangan paglingkuran nyo ang bayan, ang mamamayan. Hindi ang mga sarili nyo at hindi wala sa konstitusyon na bigyan nyo ng kahihiyan ng bansang Pilipinas at magsiraan kayo ng mga nakaupo dyan sa gobyerno. Huwag kayong mga tanga. Para din kayong mga nagtatrabaho dapat sa isang construction or sa isang factory na sinusweldohan kayo ng tama, magtrabaho kayo ng tama. Mga hunghang, mga walang kwenta, hindi na kayo dapat iupo pa kahit kailan sa gobyerno to. Burahin ang lahat ng magugulo, ng mga palaaway, ng mga mayayabang sinungaling dyan sa gobyerno. Kawatan, mamamatay tao. Huwag nang iupo, mga kapatid. Huwag nang iboto kahit kailan. Salamat po. Mga lecheng yan.